Isang matinding issue ang bumalot sa masayang pag-iisang dibdib ng kilalang vlogger at social media influencer na si Zeinab Harake at ang professional basketball player na si Bobby Ray Parks Jr. Sa halip na puro saya at kilig ang laman ng mga balita, isang usap-usapan ang mas lumutang sa ibabaw. Ang umano'y hindi pag-imbita ni Zeinab sa kanyang sariling ina, si Mariafe Ocampo, sa kanyang kasal. Maraming netizens ang nagulat at nagtaka kung totoo nga ba ang mga kumakalat na balita na hindi kasama ni Zeinab ang kanyang ina sa napakaimportanteng araw ng kanyang buhay. Mula sa isang simpleng komento ng netizen, lumawak ang issue at mas lalong naging mainit na paksa sa social media. Ayon sa isang netizen na hindi na pinangalanan, nakita raw niya ang ina ni Zeinab sa isang convenience store sa Silang, Cavite noong Hunyo 1, sa pagitan ng alas 6 hanggang alas 7 ng gabi. Detalyado ang kanyang pagkukwento sa social media kung saan sinabi niyang dalawang babae ang pumasok sa Alfamart. Ang isa ay mukhang mas matanda at nakasuot ng formal na damit, tila ba kagagaling lamang sa isang mahalagang okasyon. Ang mas nakapukaw sa atensyon ng publiko ay ang umano'y salitang binitiwan ng matandang babae habang pumapasok sa convenience store. "Ako na sariling nanay, hindi pinapasok ni Zeinab sa kasal. Gusto nila sumikat? Lalo silang sisikat sa ginagawa nila. Ipopost ko sila sa Facebook ko, silang dalawa, si Zeinab at si Ray Parks." Aminado ang netizen na hindi niya naalala ng eksakto ang mga salita, pero aniya, ganoon daw ang diwa ng mga ito, puno ng hinanakit at sama ng loob, tila galit at dismayado sa nangyari. Dahil dito, agad nag-imbestiga ang mga fans at followers ng vlogger. Hindi nagtagal, maraming netizens ang agad nagsagawa ng kanilang sariling online investigation. Bumisita sila sa Facebook at TikTok account ni Zeinab at ng kanyang ina upang hanapan ng ebidensya ang naturang insidente. Sa kanilang pagsusuri, kinumpirma nilang si Mariafe Ocampo nga ang babaeng nakita sa convenience store batay sa hitsura at pananalita. Dagdag pa rito, sa opisyal na vlog ni Zeinab na inilabas bilang dokumentasyon ng kanyang kasal, kapansin-pansin na wala nga ang kanyang ina sa video. Sa halip, ang kanyang ama lamang ang nakita na naghatid sa kanya sa altar. Isang senyales na agad pinansin ng mga taga-subaybay niya. Hindi pa rito natapos ang lahat. Nang bisitahin ng ilang concerned fans ang Facebook account ni Mariafe Ocampo, kapansin-pansin din ang mga cryptic na posts or stories na tila may pinaghuhugutan. Isa sa mga ito ay nagsasaad ng, "Kapag may mga taong sinaktan ka emotionally, take it as a sign na hindi sila worth sa presence mo. Distance yourself at huwag mong hayaan sirain nila ang mental health mo. Mas importante ang inner peace mo." Sa isa pang post na tumama sa damdamin ng maraming nakabasa, may paalala siya tungkol sa mga taong toxic. "Toxic people will do you dirty, then try to convince people that you're the problem.
Maraming netizens ang agad nagkonekta ng mga posts na ito sa issue sa kasal. Para sa marami, malinaw na ang mga salitang ito ay may direktang ugnayan sa kung ano ang nangyari sa pagitan nila ni Zeinab. Sa gitna ng mga kontrobersiyang ito, tinangkang hingan ng pahayag ang kampo ni Zeinab. Ayon kay Jai Isidro, ang manager ng content creator, isang maikli at diretso lang ang sagot niya sa tanong kung bakit wala ang ina ni Zeinab sa kasal. "Not feeling well." Pero para sa maraming netizens, tila hindi sapat ang pahayag na ito upang linawin ang issue. Marami ang nagtatanong, kung may sakit ang ina, bakit tila nakaporma pa ito at nakita sa labas, sa convenience store pa mismo? At kung totoong may hindi siya magandang pakiramdam, hindi ba't dapat ay nasa bahay lamang siya o kaya ay nasa ospital? Hindi pa tuluyang humuhupa ang issue, nagdagdag pa si Zeinab ng isang Bible-inspired na story sa kanyang social media. "Listen to God, not them." Sa kabila ng pagiging simple ng mensahe, maraming netizens ang muling nagbigay ng kanilang interpretasyon dito. Para sa iba, tila may sinusupalpal si Zeinab, marahil ay mga taong bumabatikos sa kanya, o baka naman ito'y tugon sa naging salaysay ng kanyang ina. Umani ng sari-saring reaksyon sa social media ang isyung ito. May mga nagsasabing baka may matagal ng alitan ang mag-ina na hindi lang ibinubunyag sa publiko. Ang ilan ay tila kampi kay Zeinab, na nagsasabing dapat irespeto ang kanyang desisyon sa kung sino ang nais niyang makasama sa kanyang espesyal na araw. Ngunit mas marami ang nagpahayag ng pagkadismaya. "Kahit anong away, ina mo pa rin yan. Hindi siya dapat nawala sa kasal mo," komento ng isang netizen. "Hindi namin alam ang buong kwento pero ang sakit isipin na hindi mo kasama ang nanay mo sa altar," sabi ng isa pa. May ilan ding nagpahayag na baka hindi natin alam ang buong katotohanan. Baka raw may mas malalim na dahilan kung bakit napili ni Zeinab na huwag isama ang kanyang ina sa kasal. Sa kabila ng lahat, piniling manahimik ni Zeinab sa isyung ito. Wala pa siyang inilalabas na opisyal na pahayag o kahit pasaring man lamang sa kanyang vlog ukol sa issue ng kanyang ina. Sa halip, nakatuon ang kanyang content sa masayang pagdiriwang ng kanilang kasal, ang eleganteng entourage at ang romantic na pag-iisang dibdib nila ni Ray Parks. May ilan ang nagsasabing baka pinili ni Zeinab na huwag nang patulan ang mga kontrobersya upang mapanatili ang positibong imahe ng kanyang kasal. Baka rin ayaw niyang masapawan ang saya ng kasal ng isang issue ng pamilya. Sa ngayon na nananatiling bukas ang mga pahayagan, kabilang ang bandera, sa panig ni Zeinab. Patuloy pa rin ang pagtatanong ng media kung ano nga ba ang totoong nangyari at kung bakit wala ang kanyang ina sa isa sa pinakamahalagang araw ng kanyang buhay. Sa dami ng spekulasyon at haka-haka, tanging sina Zeinab at ang kanyang ina lamang ang tunay na nakaalam ng buong kwento. At sa huli, sana ay mapag-usapan nila ito ng pribado at kung maaari, ayusin ang kanilang relasyon bilang mag-ina. Mula sa isang viral na comment, naging matinding usap-usapan ang hindi pagdalo ng ina ni Zeinab Harake sa kanyang kasal. Ngunit sa kabila ng lahat, ang kasal ay nanatiling masaya at puno ng pagmamahalan sa pagitan nina Zeinab at Ray Parks. Ngunit para sa marami, hindi pa rin kumpleto ang kasal kung hindi mo kasama ang taong una mong minahal, ang iyong ina.